Uh, tapos na ako mag-change oil sa aking motor na Aerox one five five. So, gagawin natin guys, uh, i-reset natin, i-set natin yung uh, kanyang oil guys. Nakita nyo guys is nag, uh, ang oil niya is nag blink blink blink. No? Kita natin guys. So kailangan natin ito guys nga paano ala, dapat alam natin paano ito mag-reset. Uh, So long press natin dito guys yung menu hanggang makita natin yung trip. Ha? Trip guys. Wait ah. Yan. Oh, uh, wait lang. Ang ano is trip one, trip two, trip two. Yan. Yan, battery. Ayan, ganyan. So makita natin guys, hindi pa nagbi-blink. So i-long press natin hanggang ito ay nagbi-blink. Ayan. Uh, long press natin dito sa menu. Tapos yan na, ang oil at saka yung trip number ay nagbi-blink. Long press natin ulit guys. So, pagkatapos to long press, long press, makita natin dito guys, ang trip naging zero na at ang oil is huminto na mag-blink. Okay. So yan na, tapos na. So balik natin sa odo. Okay. Huh? Ayan. Ayan. Okay. Ayan, wala na. Wala nang oil na nag-blink-blink. Indicator oil. Okay. So, yan lang guys. So, eh, ano muna natin, i-set muna natin oras. Ngayon is alas diyes. Ma, sa oras ma?
Ten twenty-five.
ten twenty-five, okay? ten na. Eh, long press natin para mag-set ang twenty-five. Okay. So, yan na. Long press. Okay. Okay na. Lahat. Set na. So, bagong change oils guys. Bagong change oils yung motor ko guys. Okay, thank you. Thank you for watching. Bye.